And no ketchup.
Tagay ka, pre.
Stand impeccably soft. Buong araw hanggang gabi. It's midnight.
Tatay.
Have a great hair day.
Okay, one, two, three.
Kain balat ko na.
Ano na? Ano na ba?
Sige, lasingin niyo yan. Ang galing. Parang bata, sino nang ginagawa kayo?
Pulutan. Pulutan.
Ay, naku, tinuloy-tuloy na yung pag-inom. Malalasing na yan, hindi na. Tatawa.
Oh, tagay.
Malalasing na yung bata niya.
Oh, tagay na.
Ay, puta, ganda. Ba yan yung bata, mal... Sige lang. Uy!
Ano yan? Langgam. Iniinom siya. Hmm.
Lagyan mo pa. Wala ka na, pre.
Ano na yun, bata, masakyan yan, uy.
Wala ka na, ubos na, oh. Tagay na, nak.
Tama na, tagay na nga.
Ano yung bata, nilalasing ng bata dyan. Dami na nainom yan, alak yan eh. Hindi paano yung sikmura ay yung bitukan yan.
Tama na.
Ito naman, naubos yung tu, ano, pinagay na sa but.
Ma, kumusta ka na?
Sige!
Alam mo kanina,
Tapon,
ng bahay.
tapon,
Kapag pinaayos raw ito, at mas lalo pang tumaas ang presyo nito,
Kendeng, kendeng ka, nak.
Inubos na talaga yung
mas maganda raw
Okay.
pinagay, oh.
Kendeng, kendeng, pre.
para sa kanya.
Ayan, puta na ito.
Ah, kendeng, kendeng.
Binili niya ito sa sobra niyang pera.
Oh, tain na yan.
Kendeng, kendeng. Jump, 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 jump. Brother, shake it, baby.
Wala pa akong bahay na nalilipatan eh.
Shake it, baby.
Tain mo talaga.
Kailangan ko puntahan tong bahay para merong mauupahan si Papa.
Iba naman, nak. Waka-waka naman, nak. Waka-waka. Tami namin na, eh, eh, waka, waka, eh, eh.
Investment to talaga ang pangangailangan ng iba.
Sabi na, spaghetti pababa. Spaghetti, game. Okay.
Alam niyo ba, ang sama-sama talaga ng loob ko kanina.
Okay.
Ano itong mga...
Tama na.
Pero sabi niya pag dumating ako kagad, wala na akong utang.
Oh, galing oh.
Kaya nung
Pir. Pir ah, ay.
Pir daw kayo, Kosa.
pabalik ng bus, tumakbo kagad ako.
Pir.
Pir.
Natatakot ako baka magbagong isip ni Johnny.
Ay.
Sobrang bilis talaga ng takbo ko kanina.
Eh,
Pangalan ng Ama.
ano yan, lasing na yan.
Ngayon Ama,
Ay, ang galing talaga ni Nana.
ang Anak,
Nakakaawa ka, Nana.
Espiritu Santo.
Pakit.
Amen.
Ma, alam niyo ba?
Pakit. Pakit na, pakit.
Eh, lasing na yan.
Pakit na.
Lasing ka na ba?
Lasing na yan dyan.
Tingnan na.
Nahihirapan ako.
Ano ba?
Ay!
Tama na.
Nauungay na yung mata.
Eh,
<laughs>
Kayo.
hindi, lasing.
Tingnan na nga eh. Tingnan na.
Ano kayo, bituka niyan.
Mahirap. Mahirap para sa akin to. Nakakatakot at nakakapagod.
Yan na. Lasing na puta.
Tingnan na. Oo.
Ay, talagang tinuloy-tuloy.
Ayos na.
Ala!
Tapos na.
Kalahati yung nainom mo na.
Wala na.
Ay!
Ha?
Huwag lagi, bituka niyan man.
Ito.
Hindi naman yan hard eh.
Ano?
Mababa lang volume niyan. Ito pa daw. <laughs>
Konti lang. Ako na ang lalagay. Oh, tama na.
Ano, sandali, ang bata mo.
Bakit dito? Pauwi na ako. Usap tayo dyan.
Oh?
Ano? Lasing ka na ba?
<laughs> Ano? Ito ba? Wala na ba? Konti na lang ha.
Inopera mo ang aso namin si Samson nang walang permiso ko.
Oh.
At kinumbinsi mo pa ang asawa ko.
Tagay.
Pumayag naman talaga siya. Kaya nga itinuloy ko ang operasyon.
Ako totoo may-ari ng aso. Di ba sinabi ko na yun sa'yo?
Hindi lang na.
Tinulak niyo ako ah.
Bakit?
Oh.
Oh, ah.
Tama na.
Tama na.
Nalaman ko na tumakas si Samson sa inyo noong isang taon.
Yan ay bilis.
Alam niyo ba kung bakit? Ihi siya pero wala kayong ginawa.
Yung mo.
Baka naman mabubuhay ang aso niyo. Kung gusto niyo magkaanak ang aso niyo, kailangan bigyan niyo siya ng partner niya.
Ay, ayan, matulog ka na.
Kung hindi, ipakupon niyo na lang siya para walang problema.
Ah, wala akong pakialam. Hindi na ako makikinig sa'yo. Ibalik mo sa normal si Samson. O bayaran mo na lang ako sa ginawa mo.
Tama na.
Hindi mo kaya? Ha?
Apir.
Buti pa. Ikaw, hiwain mo na rin ang tiyan ko.
Okay.
Para ka rin pala yung aso mo.
Pakita mo na. Takip.
Sabi sa akin ng asawa mo, ikaw daw, madalas ka rin umiinom sa inyo. Pareho lang kayo ng aso mo.
Tapon.
Nakiusap ka na operahan ko na raw si Samson.
Ah.
Talagang pinapainit mo ulo ko, ha?
nine one one? Nasa animal clinic ako. Merong lalaking nanggugulo dito. Pagpadala kayo ng pulis.
Tangina ninyo.
Dito sa Clarice G.
Hindi.
Animal Clinic. Sa Dongbuk-gu, Minji.
Wala na sa sarili.
Sino ba tinatawagan mo, ha?
Tama na.
Huwag ka nang sakit na. Tama na, tama na.
Ayoko eh.
Tama na.
Lasing ka na, no? Lasing.
Sandali lang naman. Magpapaliwanag ako dahan-dahan lang.
Hindi yan, tiningga-tingga
Kausapin mo sila. Ano ba?
Ay! May ka na rito, may ka na. Gana.
Inom.
Lasing.
Thank you.
Lasing ka na.
Hindi kita tinulungan.
Uy!
Nakaharang kasi yung mga kotse.
<laughs>
Kaya ako napapasok.
Hindi.
Pabayaan mo siya magsalin.
Hindi, ay, eh, inom ka, inom ka dyan, inom, inom.
Jollibee.
Okay na.
Pabayaan mo na siya.
Ilang bata, ito lang.
Here! Ang pinakabagong paborito niyong kasama
Ako na ako, <laughs> hindi ka agad dami.
bago at mas pinabongga ating! Ang pananakit natin yung pamilya, hindi yung hininga. Mas exciting at mas saya ng prices! Mas masaya dahil mas malaki na ang ating pamilya!
Lasing. Takip. Kanta ka na.
eleven thirty a m. Pinoy.
Umiip.
Ready!
Sal.
Harap sa hamon ni Kuya.
Calling all unleashed drinkers. Kung gusto niyo maging masaya ang summer niyo,
Pagkakataon ng
Ano?
Years old at dapat may kapartner kang kasama.
Hmm.
Ay, lasing ng puta na yan. Ay, bata bumagsak dyan, ah.
Hmm. Sige na.
Hilo ka.
Ha?
Team Big Winner!
Ano tumo?
Ha?
Pinoy Big Brother
Okay na.
Ilang.
People ask, why is my hair always beautiful? Kasi girl, hindi ako bitin. Ayoko nito.
Tingnan to, putang ina.
Ang kulang ng isang cut sa buhok ko. Kaya I use Palmolive Natural Shampoo. Now new fifteen milliliters per sachet.
Ilang.
Mas pinarami. Bawat cut, sapat sa isang wash. Sapat sa buong ganda ng buhok ko.
Here na.
That's why, buong ganda.
Hmm.
Bawat cut, sapat.
Okay.
Bawat wash, ganda. Palmolive Natural Sachet.
Limited na ka.
Okay.
Uy, ubusin mo nga yan. Habang ano yan, sige, nagpapatagay na, nagpapatagay.
Ubusin mo na.
Game na, inom na.
Ano, pati doon sa ano, sa, ang ano lang yun sa ano, lasing.
Ubusin ko na eh. Ubusin ko na.
Ano? Tama na yun, Bi.
Ha? Ano na? R C, hindi yan R C. Hindi yan R C.
Alak yan na. Mm-mm. Nakakalasing yan. Mm-mm. Lasing ka na ba?
Oo.
Patingin nga.
<laughs>
Ano ko pa, ah.
Oh!
Tami namin na. Eh eh. Waka waka eh eh. Ang galing ah. Shake it baby. Shake it baby.
Ano?
Ay, hindi yan ginaganyan. Iniinom yan. Iniinom ganun tagay-tagay. Bilis.
Isa.
Ay, wag na. Pangit.
Tawag ko eh.
Wala na.
Ano yun, nawala yung focus.
Doon, madami. <laughs>
Uy, nawala yung focus mo.
Oh, lasing. <laughs>
Tayo pa tayo.
Tagay pa tayo.
<laughs>
Ay! Wala na laman yan, wala na laman.
Wala na.
Wala na laman.
Okay na. Ano gagawin mo dyan?
Sandali lang daw.
Wala na dyan, wala laman.
Teka lang. Uh!
Puta aman yan talaga.
Nagkaamo na naman.
Oh.
Wala na.
Sana, ubos na.
Tama na.
Tama na.
Diyan na rito, lasing ka na.
Wala na tayo. Lasing na tayo.
Lasing na, lasing na.
Ano? Ano?
Sino naman?
Wala na nga eh.
Ubos na na.
Diyan ka na dito, tulog na di. Alas dose na, oh.